Doon na, di ko na.
Sige, dako. Grabe man mga pashandan naman masad natin da ha.
Nandun, oh, maihi na naman. Adto na. Ihi kayo ha kay nag
Ha?
Ay, ini ka.
Ano, ano?
Ini ka.
So yun ang mga gengeng. Hi ka na sa vlog. Sabi yun ang mga kayot.
Di lang mga kayot.
Welcome to my vlog.
Video, welcome to my vlog.
Ay, ikaw naman mag-intro. Dali, intro mo. Ano ang intro ko?
Ha?
Ano intro ko?
Huh?
Ha?
Hmm?
Eh?
Hotdog.
Hotdog.
Oh.
So yun ang mga kayot for today's video.
Ay, ko na mahugo.
Good morning, good afternoon, good evening. Kaman oras man ito mapanood. So ngayong gabi na to mga kayot. Nandito kami sa Bingging, hi ka. Hmm.
Hello. Nandito kami sa isda.
Hmm, tapang ng bata talaga ito eh.
Hindi naman kita sa bahay mahugas.
Hugas mo lang rin, iwan.
Ah, ah, ba bang
Pati ka na.
<sighs>
Dire di uta sila ko ito. Siguro.
Kamukha mo, ano, Judikan, ano, sudah kada ko ito na, ito na namamalakwit.
Sulat.
Ay, nag, naggrabe pero nang taga Palawan.
Na pakit pakit.
Oo.
Hmm.
Dito ko na ko Judikan.
Karen.
Sige daw, sabay siya.
Doon na, di ko na.
Sige daw. Grabe man mga pashandan naman masad natin da ha.
Nandun, oh, maihi na naman. Adto na. Ihi kayo ha kay nag
Parang kagato bili.
Eh, ka man lang ako na naman.
Hindi na kita mga. Kuy tali na ko na ko na nag-ispat.
Ano na?
Pakita ko, pakita ko.
Ano?
Kita ko ako.
Oh, da, pag di mo na makuha, sige, challenge, oh.
Iswati ako.
Isog-isog ka na naman, ah. Sige, oh.
Ado na.
Saka. Doon sila mga kahit, nandito kami. Si Boy ihi, ah. Oh, tingnan niyo, iihi na naman, oh.
Ispatan mo da ka wala na, da ka glakat ito. Oh, baga.
Nabungkag mo pala, eh.
Wala.
Ha?
Wala.
Enjoy ka man magkapod, eh. Ano ka nag-enjoy ka?
Hmm.
Ha? Kaya mo na.
Maroton na kayo ako sa'yo, sarag sayaw ako.
Marotonan.
Sayaw ko.
Kay.
Ayun na.
Ilan, nagwapo ka?
Dili, maroton lang dito na ako sayaw.
Pakita pa ba yan? Makita nga na. Ngirit daw.
Subo.
Nanay na. Eesh. <laughs> Nasa likod mo? Ay. Nasa likod mo? Ano na? Nasa likod mo?
Ay, ano ka man?
Ay, panggap na naman siya ah. Tal kaya man mo.
Lokon, girantay.
Lokon.
May tayo. Laka. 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 Ay, ay.
Hmm. Nangagat ini?
Shirin.
Ano?
Sisirin.
Shirin.
Kulokon.
Dunuhan.
May tamo.
Ha?
Lakat man.
Lalakat ada ho di na malakat.
Ito na, ito ito yung ito ito.
Ispati ako.
Ano na?
Pwede ano nagbuni.
Tara.
Ada ko, kaya. Kaya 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 saya ito.
Ang bang paudong ka mo.
Ito ko saldi. Adi dino.
Tuyo. Nalulubong lang. Ayun na to.
Udah udah ako, kasi sayang.
Buntol ko ang panay. Aba ade.
Rin.
Kadang na kay din kuan.
Eh, ale.
Hale. Ano ba?
Aday, aday, aday.
Ano ba tiyo na ginano bagang kadalam sana?
Hmm. Dalawang mong toyo.
Ale.
Dalawang toyo niya. No. Bayag.
Nano ba tiyan ko ano?
Ano lang? Hmm. twenty na limango.
Sana all. Wala kasi di nito di nito mabubura na kuha daton dati. Ano?
Ah.
Buro ko ito.
Puro alimango. Ha?
Ito na, ito. Gusto. Ako nga ipunta eh. Sagot.
Ito isda.
Ha?
Dili. Sabi. May pagkapit ka ako. Hmm. Eh, busog ka. Pag ako rin.
Bang grabe ng basa sa tsundigan sa nimubado ah.
Hmm.
Dalaw mo na na.
Ha?
Naglangoy ka.
Ha?
Naglangoy ka na da.
Ano?
Naglangoy.
Ano? Kadalaw mo pa no?
Parang kadalom.
Ba't pati yan?
Kabilugan na ang buwan, kabilog, kabilugan na ang buwan. Sabi oh. Kasi pag-akyatan na sila dito sa mga bakawan.
Na, hindi ko yung bakkaan.
Tama mga mga era.
So yun mga kayo, nagbabalik ulit kami dito kasama ko itong matapang na bata na si Boy Ihi.
Kasi maihiin.
Sakit na ng paa ko eh. Putik kasi itong mga ugat-ugat na to. Ayan. Ito masakit din ah. Patusok-tusok.
May mas kita pala na nagdugtay pa lang.
Hmm.
Ano?
Hmm.
May dahon. Mosquito.
Mga prank man nga sa kabra dun ha.
Uh, tapang ng bata. Hmm. Sige, sakat. Pag nadusay ka da. Hmm. Sige. Hmm.
Oo, ano mo lagi sige mo lagadoy.
Hirap pa yung ginagawa namin dito. Dito na kami sa may gilid ng college.
May kagang na kami.
Maganda daw.
Ay, punta daw.
Ay. Ang laki mo mga ko ito. Punta na.
Hey, maluwas oh.
Hindi na maluwas. Oh. What the nice oh.
Aliwango.
Ang mamo. Ang kagong lang na ho.
Na, nakita ko baga. Hindi ako.
Nakagong oh. Kaya man itsura mo talkagang.
Ha? Salamat.
Ano ko sini?
Hindi, likod mo mapipitikon.
Likod.
Hmm. Pitikon. Ulo nga sa likod mo, pitikon urong sana.
Ikaw daw.
Hmm.
Ayang! Mm.
Mga kalihatag mo sa iya na.
Ano ayang?
Eh, ibalbag sa iya.
Wee!
Ayang!
<laughs>
Apa? Ayang talaga lo! Apa?
Wee!
Ano ko na kasi na?
Noy.
Wee!
Wala di.
Ayang! Akiman!
Hindi ka. Hindi kang piyas man.
Hmm.
Kabaklaan mo lagi pa malaki sa. Kailangan makabudang sa otro. Eh, dokong ka.
Number na lang.
Kaya naman ako mga ano, patayin.
Ha?
Kilala mo na kulubat na kaya patay na. <laughs>
Ilubong.
Uy! Puno na sa surod na. Laki ng isa.
Kagang-kagang. Kagang.
Kagang-kagang. Miss na namin mangagang. Hindi na namin nakapagpangagang. Kasi nga, busy kami mga kagang.
Mas kan mami yung gabi ni.
B C B.
Pigret na lang shrimp.
Libre.
Masabi ang shrimp. Iso, kadipsan eh. Katog na sa backlog. May bagungo lang.
Lublob na. Nakalublob lang kayong kaga.
Naglulus mo na sila paggabi, ano?
Hmm. Ang na.
Di naman <clears throat> masama yung paglahog namin ngayong gabi. Kahit pa paano eh, meron naman kaming nahuli. Meron namang, may isa pang kagang kami nahuli. Tsaka, hindi lang pala tao yung naglalak, no? Pati rin pala yung alimango naglala. Ay, yung mga kaso.
Hindi ko man nangagi.
Ano yun, ini, wala mo na makuta.
Yun na.
Ito na yung diskarte niya. Nagdal, ano na.
Na, sana, di kay.
Ay, kita mo na.
Ano na, pitik, na bibigla. Yung pitik to sambaga.
Oh, ano?
Kaya naging kukudulan. Aram mo dyan, dekan. Aram mo na.
Ay.
Hotdog. So ayun o mga kayot, andito na kami sa Layhon. Dito na kami dadaan sa may Layhon mga kayot. Doon na. Doon, doon sila sa baba.
Ano gusto ko para ka
Grabe yung putik kasi doon mga kayot. So dito na kami dumaan.
Tubig.
Tubig.
Tanga, tanga. Ta.
So yun na, maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta sa amin sa Team Bukid. Yo. Shoutout mo Team Bukid dali.
Ha?
Team Bukid lang, sabi mo Team Bukid lang malakas.
O, di natin bukid na malakas.
Paano dasmag daw? Yun na. Hintayin natin sila dito.